May panibagong banta at babala ang Iran sa Israel. Kahapon lamang ay Huwebes, ibinalita ng The Jerusalem Post na ang chief ng I R G C na si Hossein Salami ay minaliit ang Terminal High Altitude Area Defense o ito yung tinatawag na T H A D. Ito ay Anti-Ballistic Missile System for Protection. At alam nyo ba mga kaibigan na marami ang natawa sa babala at pangmamaliit ng I R G C chief na si Hossein Salami sa T H A D ng United States of America? Bakit? Ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ito pinagtawanan ng karamihan. Naaalala nyo ba mga kaibigan, noong October one, yun bang umatake ang Iran sa Israel gamit ang mga two hundred na mga ballistic missiles papunta sa lupain ng Israel? Hindi naman lingid sa kaalaman ng karamihan na merong mga ibang mga ballistic missiles ng Iran ang nakapasok sa Israel. And of course, kitang-kita ito ng mga allied countries ng Israel. Isa na rito ang United States of America. Kaya naman, nagpadala ito ng T H A D at isang daang troops upang i-operate ang T H A D na ito. Sa anong parte naman ng pangyayaring ito natawa ang karamihan? Eto, basahin natin mga kaibigan sa report ng The Jerusalem Post. True Promise. Ayon kay Salami, stated that Iran's October one missile attack on Israel was proof that the T H A D system was incapable of protecting Israel. Ayan, napansin nyo ba mga kaibigan? Alam nyo ba na may mali dito? Ang mali kasi dito, noong mga araw na umatake ang Iran sa Israel, yun nga yung October one, hindi pa naman ipinadala ang T H A D sa Israel. Ngayon, sinabi ng I R G C chief na ang October one daw ay pruweba na ang T H A D ay wala daw kakayahan na protektahan ng Israel. Ang katotohanan, lumipas muna ang ilang araw o linggo bago pa inihatid ng United States of America ang T H A D sa Israel. Dahil marahil nakita ng United States of America na ang Iron Dome, ang David's Sling at yung Arrow one and two ay nalusutan ng ballistic missiles ng Iran. Kaya naman, pinadala ng United States of America itong T H A D. Ito kasing T H A D mga kaibigan ay anti-ballistic missile. Meron itong kakayanan na salubungin ang ballistic missiles ng kalaban, milya-milya pa ang layo. Ipinaliwanag naman sa pamamagitan ng The Jerusalem Post kung ano ang katotohanan tungkol sa pangyayaring ito. Ayon sa ulat, this was said despite the fact that the system was not in use in Israel during the time of the October attack. Ayan, mismong ang The Jerusalem Post ay nakapansin sa pagkakamali ng I R G C chief. Dagdag pa ng Iran, naghihintay raw sila sa pag-atake ng Israel. Dagdag pa ni Hossein Salami, don't count on T H A D. We will fire more than you. Ito ang sinabi ng Iran sa Israel. Ipinagmalaki naman ng Iran na ang defense system ng Israel ay hindi raw nito kayang protektahan ang kanilang bansa. Marami rin ang mga nagtatanong bakit hindi pa umaatake ang Israel sa Iran. Pero ang mga tanong na ito, mga kaibigan, ay sinagot ng Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant. Ayon sa kanya, ayon sa kanya, ang Israel ay naghahanda ng mabuti para sa kanilang paghihiganti sa Iran dahil sa pag-atake nito noong October one. At meron pa ngang mga balita na kung saan merong dokumento na nag-leak. Ang dokumentong ito ay naglalayon at nagsasaad sa mga plano ng Israel sa kanilang gagawing pag-atake sa Iran. Nabahala nga rito ang United States of America dahil sino raw ang may access sa kanilang system upang kunin ang mga sensitibong information, lalo na sa plano ng Israel kung paano aatakihin ang Iran. Marami kasi ang mga naniniwala na kung sakaling totoo ang mga dokumento na nag-leak ay parang makakahanda ang kalaban ng Israel. Ang punto lang naman dito, mga kaibigan, ang Israel ay talagang naghahanda sa kanilang gagawing pag-atake sa Iran. At mismong ang Supreme Leader ng Iran ay talagang nag-e-expect na sila ay aatakihin ng Israel. Nangyari na kasi ito noon, mga kaibigan, naaalala nyo ba noong inatake ang Israel ng Iran noong April, gumanti rito ang Israel. Alam naman natin, mga kaibigan, na ang Israel ay hindi nananahimik kung sino man ang gumalaw sa kanila. Ayon nga kay Benjamin Netanyahu, we will harm those who harm us. Kaya bilang paghahanda ni Ayatollah Khamenei sa nalalapit na pag-atake ng Israel sa kanilang lugar, inatasan nito ang kanyang armed forces na maghanda twenty-four hours dahil every now and then maaari nang umatake ang Israel sa kanila. Bantay sarado ang kanilang mga military bases. Ayon naman sa dalawang I R G C official na kung sakaling umatake ang Israel sa kanilang lugar at tamaan ang mga sensitive sites gaya ng nuclear facilities, oil facilities at mga military bases nito, hindi raw magdadalawang isip ang Iran, naggaganti ito. At alam nyo ba, mga kaibigan, nangako ang Iran. Ayon sa Iran, na kung targetin nga ng Israel ang kanilang mga sensitibong sites, ay hindi raw sila magdadalawang isip na magpalipad uli ng one thousand na mga ballistic missiles. Mas malubha pa raw ito sa dalawang daang ballistic missiles na kanilang ginamit noong October one. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, kung sakali lang naman na muling umatake ang Iran gamit ang one thousand na ballistic missiles, Kaya kayang sanggahin ng Israel ang mga ballistic missiles nito gamit ang kanilang air defense system, Arrow one, David's Sling at Iron Dome, kasama na ang THAAD ng United States of America? Pero ito ang sinasabi ng mga religious sectors, mga kaibigan, na kung sakali nga na hindi kaya ng THAAD, hindi kaya ng Iron Dome, hindi kaya ng David's Sling at Arrow one and two ang ballistic missiles ng Iran, ay kaya naman daw itong protektahan ng Panginoong Diyos. Naniniwala kasi ang maraming mga religious sectors na ang Israel ay merong divine protection na nagmumula sa Diyos hanggang sa matupad ang mga propesiya tungkol sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Ang sinasabi lamang ng mga religious people ay kung sakaling ipahintulot ng Panginoon na matalo ang Israel ay matatalo ito. Pero kung hindi pa ito ipahihintulot ng Panginoon, kahit ilang milyon pang ballistic missiles ang itira ng Iran at mga kalaban nito ay hindi ito mga nanaig. Pero ayon naman sa United States of America na ang kanilang THAAD anti-ballistic missile ay kayang-kaya nitong harangin ang mga missiles ng Iran. Kayo mga kaibigan, ano ang inyong komento? Ano ang inyong opinyon tungkol sa sinabi ng I R G C chief na si Salami na hindi raw mananalo ang United States of America at Israel sa kanila? Hindi rin daw kaya ng THAAD, Arrow one and two, David's Sling at Iron Dome ang kanilang ballistic missiles. I-comment ang inyong mga opinyon at malugod ko po iyang babasahin. Pa-subscribe na rin para maging updated ka sa ating mga susunod na upload. May God bless you. Goodbye.